Magandang hapon mga ka-sideline. So wala na tayong intro-intro kasi nakakainis na yung copyright. Hindi na ako maglalagay ng mga music kasi yung video ko na isa nakaka-copyright talaga kahit yung ginamit kong music ay ano naman, uh, no copyright claim. So ngayon wala nang intro-intro, natural na lahat. Mga ka-sideline, mag-update tayo ngayon sa ating mga manok dito sa ating backyard. So ito, meron maliban sa mga naked heel, meron pa tayong natitirang Brahma. Bali, reserve na yung tatlo dito. Yan. Yan yung mga Brahma nating U K line. Napakamura lang po nila. Binibenta na lang po namin sa two thousand per head. So yan po yung tinatawag na quitting sale. So yan, two thousand per head po. Uh, pinuntahan na to kahapon, may kumuha na ng tatlo. So may natitira pang ano, uh, apat. Pero yung ibebenta na lang namin ay dalawang rooster na lang po. U K line, galing po kay Sir Hanzizi. So ito po yung mga manok na nakamedyas. Yung isang klase ng Brahma po na binebenta namin dati ay ano po, uh, yun po ay tinatawag na Brahma Turkey line. Nabenta ko na po yun sa halagang seven five yata. O seven five. So ito binebenta namin uh, dalawang libo bawat isa. So yan po, maliban po sa mga J series na binebenta, nagbebenta rin kami ng Brahma. Baka naghahanap kayo. So yun po, baka naghahanap po kayo ha. Ito po, um, maliban po sa mga J series ni Boss Jojo, meron din akong mga ibang local uh, breeds ng mga manok dito sa amin. So ito yung ito yung tinatawag na uh, tawag sa iyo, uh, ito yung tinatawag na Steel Gate mula, mula kay Sir Brando. So sikat din si Sir Brando dito. Maliban po sa mga J series ay syempre kumukuha rin tayo sa ibang sikat gaya ni Sir Brando. So ito. Yan. Yan. Dalawa yung steel gate natin mga ka-sideline. So meron tayong babae na steel gate. Hiniwalay ko sila kasi gusto kong uh, makalimutan nila ang bawat isa. <laughs> Kasi nga gusto kong ispar sila. Gusto kong tumapang sila para lumabas talaga yung gameness nila. Hindi ko po masabi anong bloodline ang uh, bumubuo sa steel gate ni ano ni Sir Brando, pero napakasikat po ng steel gate dito sa amin. Nagtanong lang po ako sa isang matagal na sa ano sa Naked Hill, na hilig talaga yung Naked Hill. Nagtanong ako about sino ba yung may pinaka sikat na locker at saka yung uh, tawag nito, receiver dito sa amin. So si Sir Brando yung sinabi niya. So yun, hinanap natin. Nabigyan tayo ng ganito.
Yan. Ito yung babae kong steel gate. Ito yung mga pangkatay natin. Ito yung babae kong steel gate mga ka-sideline. So maliban sa mga J-series, meron din tayong ito. Mga local breeds. Yung mga breed natin dito sa pali- paligid na magagaling at saka mga sikat. So ito yung babae na steel gate. Mula kay ano, mula kay Sir Brando. Yan. Kung hahanapin nyo sa Facebook, siya po si Jensen Naked Hill. Yan. So, ito, hiniwalay ko sila kasi gusto kong ispar sila or ano, uh, ispar sa ibang mga manok. So sa kabila po, uh, doon sa kabila, andun po yung ano, uh, mga J-series natin. So dapat bilisan ko yung pag-vlog ngayon kasi kukunin na tong Brahma, kakachat lang niya. Ito. Dito na yun galing kahapon. So ngayon niya kukunin yung kanyang Brahmang napili. So tatlong Brahma uh, napili niya. So, ah. So ngayon puntahan natin yung isang uh, yung kabilang ano, kabilang lote namin. So andun yung mga J-series natin. Sinadya ko talaga mga steel gate kasi ano um para tumapang, makalimutan nila yung mukha ng bawat isa. So next two months, okay na yan, nagkakalimutan na yan. So ito po, dito po yung mga J-series.
Dili bago tra dara nako.
Pang? Dili bang itunga man ako ni? Murag pito lima ni pang ba? Ang gitugo, ang gitugo na kay Pogi pagbuntag inaog. So dito na po tayo sa mga J-series namin. May mga panabong rin po kami dito pero kinapapa po ito. Yan. So yan. Ito isang J-series pero pure po ito. Ah, uh, yung ginamit na ano na hen ay old version ni Sir Jojo Shamo T V. So yung J forty-five pero old version. Yung bagong version po kasi ay may halong coronavirus na linyada. Yung mga dome po galing po yata yan kay coronavirus. So ito yung unang anak nila na pure J forty-five. So meron na tayong pure.
Kasi nga, uh, matanda na yung G forty-five natin na babae. Kailangan ko pa ng mga G forty-five na hen. So balik to ko, back to mama dapat ito. And then meron din tayo ditong Brazilian Rapido. Yan, yung Brazilian Rapido natin. So, uy, maitlog na yung Brazilian Rapido. Mga ka-sideline, baka makapag-out tayo. Ngayon ko lang talaga ito nakita. Pang! Nangitlog na ng brown ba? Oh? So maitlog na pala yung Brazilian Rapido natin, kaya nag-iba yung katawan niya. So wala pa po ito, hindi pa ito nakastahan. Dili pa man eh magpaupa, nangitlog magalit. Sa feed siguro no? So itong Brazilian Rapido po. Oh, ito po yung itlog niya. Magbaksin na karon? Ikaw? Kaya man siguro. So parang magbabakuna po kami ngayon mga ka-sideline. So ito po yung Brazilian Rapido ko galing kay Boss Jojo. Meron po itong lalaki. Oh, Pang! Sorry po, sorry po. <laughs> Pwede man, Pang, kay namatay ref. Kumalanganin sa oras pagkuha nimo. So ito po yung Brazilian Rapido ko, Rapido ko po. Na, na, nabubulol na ako. <laughs> Ito po yung Brazilian Rapido ko galing kay Boss Jojo. May lalaki po akong kinuha pero nanakaw po. <laughs> Bale, golden dome po ang kulay ng Brazilian na yun. So ito na lang yung natira na Brazilian Rapido babae. Pure Brazilian Rapido po ito. Yan, walang halong J-series. So ito naman yung ano, um, ito, pangkarni po ito. Hindi po ito para sa akin. Ito naman yung kay uh, Sir Hirumi. Kumukuha ko sa mga magagaling para yung spar natin maganda. Ayan. Hindi po ito isang J-series. Ito po ay linyada ni Calvo. Kilala rin po si Calvo dito sa amin. So meron tayong steel gate, meron din tayong uh, Calvo na linyada. Bali, ang request ko po sa kanya ay yung lapido, la, lapida cross to Calvo na linyada niya. So ito po yung nakuha natin. Saan po yung ibang manok natin dito? So yung iba nasa likod. Ito naman yung pabalik-balik kong pinopost. Yan. Itong ah, Mexican Shamo.
Uh, siya nga pala mga ka-sideline, ah, meron akong isi-share sa inyo about dito sa J forty-seven. Maraming nagkakagusto sa J forty-seven natin. Yung iba gustong bilhin. Ito yung J forty-seven natin. Pumayat na, hindi na ganun kaganda kasi dinayet ko. Nag-diet siya kasi nagka-problema sa bandang ipot niya. Parang bumaliktad, oops, nanunuka pa. <laughs> Sobrang tapang. So itong J forty-seven natin mga ka-sideline ay crosses na po ito. Crosses po ito ng mga breeds. Si Boss Jojo ang breeder nito. So itong J forty-seven po, uh, ito po'y binubuo ng uh, Brazilian Rapido na version ni Boss Jojo. Yung Brazilian Rapido po nila, nila Boss Jojo ay hindi po yan pure Brazilian, kaya tinawag na Brazilian Rapido. So Brazilian Rapido. Tapos kung, mag, uh, kung makikita nyo puti kasi isang isang manok, isang manok yung Brazilian Rapido, yung si si Rapido line niya. Tapos yung babae naman ho ay crosses yata ng Pama I Q at saka Pama I Q, Pama I Q at saka yung White Dragon Plucker. Ewan ko if two-way cross yung babae o three-way cross. I-correct nyo lang po ako if alam nyo yung linyadang J forty-seven. Sa pagkakaalam ko, yun po yata ang uh, kombinasyon ng hen side, yung B H ng J forty-seven. Yung sa ano po, yung sa Brazilian Rapido ni Boss Jojo, hindi ko na po masabi anong mga breeds yun kasi nga po battle cross na po yun. So yung mga magagaling kasi, wala yan, hindi sila nag-aano sa pure, ganyan, wala. Kasi nga hindi naman pang show type. Yung ano nila, yung focus nila ay yung skill ng manok. Dinadagdagan nila yung skill ng manok. Kung sa tingin nila kulang, so mag-i-improve na naman sila. So yan po yung mga breeder na yan. Makikita ko sa mga post na paiba-iba yung mga linyada kasi nga nag-i-improve sila. So tayo, wala pa tayo sa level na ganyan. Hanggang sa keep lang muna tayo, tagapag-keep ng kanilang mga linyada. So yan, ito yung J forty-seven natin na babae. Meron na po itong mga anak. Actually, nakapagbenta na po kami ng anak nito. Um, sa ngayon, yung presyo ng anak niya ay nasa one thousand five hundred. Tapos, yung na-reserve ay dalawa na. Yung nakuha ay dalawa na. So, andun sa likod, pupuntahan natin. Mga ka-sideline, <laughs> hindi po akin yung areang ito ha. <laughs> Uulitin ko, uulitin ko lang, hindi po akin ito. So ito yung mga anak ng J forty-seven. So ano na po ang tawag sa kanila? Ah, sila na po ay ah, J forty-five, J forty-seven. So yan.
So babae po itong dalawa at saka yung Golden Dome sa ano ay lalaki yan. Yun yung ano. So ito yung magaling sa video. Ito. Reserve na po sila. Yan. Yan po yung magaling sa video. Yung short video na binigay ko. So nakagala lang po ang mga yan dito. Paikot-ikot lang. Yan. Pero bakunado po ang mga yan. Yan ho sila. So magaling po ito mga ka-sideline, pero reserve na po. Yung reserve dito ay yung pulet. At saka yung isa kapag hindi, kapag hindi natuloy yung buyer nito, may nag-aabang pa. Yung white, dalawa po ang nag-aabang dyan kasi may naunang nagpa-reserve. Tapos sabi ko kapag hindi natuloy yung reserve, ibibigay ko sa kanya sa October sixteen sa halagang two thousand po. Yung bentahan po kasi namin dito ng mga J series ay nasa eight hundred per month po. Napakamura pa po niyan kung ikukumpara nyo sa tunay na breeder ng J series na nagkakahalaga yata sa one five. one five kapag walang, kapag walang discount. Kasi nagbibigay ng discount si Boss Jojo kapag nadadagdagan yung kanyang subscribers. So yan. May mga may-ari na. Ang walang may-ari dito ay yung dome na lalaki. So ito, wala pang may-ari yung medyo matangkad na bulik. So ito, mayroon na. Yan. Yung red, wala pang may-ari yan. So punta naman tayo dun sa G forty-five natin. G forty-five, dito yon. Yun. So yun yung J forty-five natin na pure. Ito, mga J forty-five natin to. So dalawa lang yung pure natin na J forty-five na malalaki na. Dito po galing yung linyada natin. At saka po, isa lang po sa ngayon yung breeder ko na lalaki. Yan lang ho yung coronavirus na J forty-five. Hindi ko alam if magbebenta ba ako ng J forty-five sa ngayon kasi wala talaga akong G forty-five na hen na pure na, maba, na bata pa. Kailangan ko ng kapalit ng bago ng G forty-five natin ngayon dito. Siyan. Dati, nabili ko tong G forty-five na to na hen sa halagang three thousand plus. three five. Yan. Yang lalaki naman, nabili ko sa halagang four plus or five. Pero hindi pa siya ready to breed. Kasi ano, uh, that time sikat na si Boss Jojo. Tumaas na ka, tumaas na po ang kanyang uh, S R P sa kanyang manok.
Okay lang naman kasi nga, talent niya yan. Magaling siyang mag-breed, marami siyang customer, may karapatan siyang magpataas ng presyo. So, eto nakuha natin sa murang halaga kasi nag-out siya that time, parang need niya rin ng pera. Napakaswerte ko. Magaling ho ito. Meron na po akong naibentang anak nito na stag dati. Kasi nga, gini, uh, inabot ako ng gipit. So, yun, ibinenta ko sa one, halagang one thousand five hundred. And then, nagtawad, tinawaran ako ng one thousand, binigay ko na lang kasi nga wala talaga akong pera. So, yun, nag-update yung <laughs> nakabili, nanalo daw ng dalawang beses. So, after manalo ng dalawang beses, nagmolting na. And then sabi niya, nagbulugon na. So, ibibreed niya na lang, hindi na muna niya ipapalaban. Yun yung last na sabi niya. Pero magsesend siya, mag, magsesend siya sa akin ng spar. So, itong G forty-seven din natin ay medyo pumayat at saka molting po. Naka-on, naka-molting po yan kasi hindi po ganyan yung uh, buntot niya, yung sa liig na part niya, medyo nawawala na yung balahibo. Yan. Kasi po, uh, naglulugon siya ngayon. Yung pag-breed ko po sila sa kanila kahit nakalugon ay or naglulugon ay hindi po babad. Ngayon lang po ito nandito. Mamaya is papasok na to sa kulungan. Hindi po talaga babad. And then bukas hindi siya makakapunta dito. Next na naman, after two days na naman. Hindi po binababad kasi para hindi masyadong uh, pumayat talaga yung manok. At saka meron po yung ano, uh, red cell sa kanilang pagkain. Yung patukaan nila, meron yung red cell at saka binibigyan ko rin niya ng ano, uh, tawag nito, uh, ano yung tawag dun, uh, yung tablet, uh, muscle, muscle developer, El Toro. So binibigyan ko po ng El Toro yan. Yung babae naman binibigyan po namin ng promotor. So yan. Sana makapagpapisa tayo ng pure G forty-seven. So yun. Siya nga pala mga ka-sideline, bago ko tapusin ang ating video sa hapong ito, um, gusto kong magpasalamat kasi nga po, nasa nine hundred twenty na tayo. So, maraming thank you po talaga. Thank you, thank you so much po kasi nine hundred twenty na. Imagine nine hundred twenty. So, mga eighty subscribers na lang, nasa one thousand subscribers na tayo. So, malaking tulong yun sa channel natin. Yung gaya ng sinasabi ko mga ka-sideline, kapag umabot na ho ako sa I think one thousand five hundred yung nasabi ko sa ibang video. So yun yung yun na lang yung susundin ko. So ito yung good news para sa mga bagong subscriber at saka sa mga dati na. Last time nagpa-raffle ako pero duda ako dun sa naparaffle ko. Gusto kong humingi ng tawad kay Sir Jepoy kasi parang pang meat type lang talaga yun. Hindi yun pwede pang pawakan. Feeling ko nasalisihan yun dito.
Kasi yung tatay nun parang panabong, yung nanay ay Mexican. Yun yung uh, hinala ko kasi iba yung mukha niya, iba rin yung katawan niya. So ngayon, sure na po talaga, Sir Jepoy, sorry po talaga. Um, so yun, tinuka yung balahibo. Wait lang mga ka-sideline yan. Parang gustong tukain ng hen natin yung mga balahibo niya. Oh, tingnan nyo. So ito pala yung sinasabi sa akin ni Boss Jojo na ano, um, kapag nag-breed tayo ng mga nakamolt na manok, huwag talaga ibabad kasi kakainin o tutukain ng kanilang partner yan. So totoo talaga. So yun. So balik tayo sa good news mga ka-sideline. Sorry po. So yung good news po natin, gaya ng sabi ko, magpaparaffle tayo. Yung ipaparaffle natin ay yung mga linyadang, linyadang binibenta talaga natin para sure. So kung ano, ano yung available natin that time, kasi hindi ko naman po mapre-predict yung oras kung kailan ako aabot ng one thousand five hundred subscribers. So yung available natin that time na J-Series, yun po yung ipaparaffle natin. Sa ngayon, meron pa po akong natitirang tatlong stag na pwedeng ipalabas. Kasi meron tayong walong three months old. Oh, walo. Walo yung anak ng G forty-seven natin. So, walo. So, yung iba kasi reserve na. So, hindi pwedeng isali sa counting. Merong dalawang reserve. So, tatlo lang yung available. Kapag nabenta na yung dalawa, siguro stop na muna ako sa pagbenta. Pangdepensa lang sa raffle, baka walang may labas na itlog itong dalawa. Pero na-priming po ito. And then yung lalaki na priming din. Kaso nga, yun nga, nagmolting pala. Pero sige lang, try natin. Okay naman, na-try ko naman dati na mag-breed ng naka-molting na manok. Basta kumakasta lang yung lalaki, okay yan. So balik tayo sa raffle. So yun nga, nakalimutan ko na yung sinasabi ko. Uh, magpaparaffle ako mga ka-sideline ng J-Series. Kung ano yung available that time, ay yun yung ipamimigay natin sa inyo. Basta abang-abang lang kapag umabot na tayo ng ano, uh, one thousand five hundred, magsa-start na yung raffle. Nas, nagawa ko na to last time. Naglist, maglilista lang ako ng mga pangalan mula sa comment section. So sino yung nalista sa comment section, dun talaga ako magbabase. And then magkakaroon ng spin the wheel. <laughs> So yun, magsispin tayo. Hindi ko alam if dalawa ba ang ipamimigay namin. Ang sure ko lang is magpaparaffle talaga kami. Kung dalawa ba o isa. Stag po yung sure na ipamimigay namin. Or month old. Yan. So, Ano pa ba? Um, ano pa ba yung dapat kong sabihin? Uh, itong video na po, dapat sa video na to, magko-comment kayo ng uh, ka-sideline or bro or ano ba yung tawag nyo sa akin. Uh, mag-comment kayo ng sali sa pasali sa raffle. So, ililista ko na po yung uh, account name ninyo kapag nakapag-comment na kayo. And then, isa pang tanda, uh, dapat nyong tandaan, hindi ko po sasagutin yung shipping. Pasensya na po, ito pala yung importanteng parte. Hindi ko po sasagutin yung shipping kasi medyo mahal po. Gaya ng mga kaibigan natin sa Iloilo. Uh, six K po per box via air. So napakabigat po ng six K. Wala po akong ganong halaga na bakante. Hindi ko po yun kaya <laughs> ibigay. Yung halaga lang, halaga ng manok o yung manok pwede kong ibigay, pero yung six K na cash parang mahirap sa akin yun. So yun lang po yung uh, disadvantage. Um, sa- sagutin nyo po yung shipping kasi po kapag hindi ko po, hindi nyo po sasagutin yung shipping, uh, hindi ko po maibibigay yung manok. So isispin ko ulit. Mag-update ako ulit na ganito, hindi nag hindi nagbigay ng pang-shipping. So wala, wala akong maibibigay na manok kapag walang shipping. Pero kung malapit lang kayo, pwede nyong dayuhin dito, pwedeng meet up, ganun. Kung malapit lang kayo, wala kayong pang-shipping or wala kayong service, pwede ko ring ihatid. Basta't kaya ko lang. So yun po pala ang dapat kong ipa, ipagbigay alam sa inyo, yung about sa shipping ng mga manok kapag kayo ang nabunot. So yun po mga ka-sideline ha, kapag kayo yung nanalo sa raffle, um, sagot nyo po yung shipping. Hindi po talaga ako makakapagbigay ng eksaktong panahon kasi nga po mag-aabang lang ako kung kailan ako aabot sa one thousand five hundred subscribers. So yun po yun. Maraming salamat po mga ka-sideline.
Hanggang dito na lang po tayo mga ka-sideline. Baka hindi pa po kayo nakasubscribe. Pa-subscribe naman po. Salamat!